Yan ang ulam na ang bunso namin, parang buro. Pero gusto naman niyang kinakain yan at siguro nga hindi na siya nahihirapang umuya. Oh, hello po mga kasenyor. Good morning, good afternoon at good evening po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Kami po ngayon ay magluluto ng ulam ng anak namin na bunso. Ang lulutuin po niya ay yung dating kinakain niya ni Wilp na parang style chop suey. Pero yung pong mga gulay eh kinuwan, pinadaan sa food processor. Dati po ay hinihiwa lang ni Mrs. yung mga gulay tsaka yung lahat ng ingredient ng maliliit, pinipino niyang hinihiwa. Pero nga sumasakit na yung kanyang baraso, kaya napilitan kaming bumili ng food processor na maliit. So tara po mga kasenyor at samahan nyo kami sa pagluluto ni Mrs. ng ulam ng anak namin. Ito yung binili namin na food chopper para kay Mrs. at talagang nahihirapan siyang maghiwa ng mga gulay na pagkain ng anak namin. So ayan nga at yan pa kikita ko sa inyo kung paano niya gamitin yung kung ano yun, yung itong machine na ito. Itong cauliflower ang kinukuha niya ngayon.
Eh, nayari ko na.
Yan. Yan, okay na yun.
Ay, dali.
O, ayan po mga kasenyor. Pinong-pino nga lang.
Okay lang.
Hindi kamukha nung pagkahinihiwa niya. Eh, kaya nga lang eh, meron na nga siyang diferensya sa balikat tsaka sa braso. Kaya ganyan na lang ang magiging kung anong kanyang paghihiwa. Yan na lang ang gagamitin niya.
Okay na.
Eh, so ito pa yung ibang I-chop niya do sa machine na binili namin itong red
Pepper.
bell pepper at saka yung orange. Ito pa yung kanyang isasama ron sa lulutuin niya. Itong broccoli at saka itong, ayan pala yung kung ano yun, yung katawan ng broccoli. At ito pa yung repolyo na
Ay, hiniwa ko yan.
hiniwa niya
Para hindi pino lahat.
para may kaunti naman daw na kumbaga eh, hindi pinong-pino lahat. So ayan na mga kasenyor yung kanyang mga ichinyap dun sa food processor namin na bagong bili. So umpisahan natin yung mga ingredient na isasama niya. Ito yung hipon na may kahalo ng oyster sauce, soy sauce.
Oyster sauce.
Ito yung bawang. Ito yung Knorr cubes. Ito naman yung ano ba ito? Siling pula ito eh. Bell pepper na magkahalo yung kulay red bell pepper at saka orange. Ito naman yung sibuyas. Ito yung cauliflower na pino ang pagkaka-chop. Tapos ito yung ito ginadgad niya ito, hindi niya pinadaan sa food processor. So ito yung celery. Ito naman yung carrots. Tapos ito yung broccoli. Ito yung repolyo na hiniwa. Ito, ayan yung repolyo na hiniwa niya ng pino. Na hindi naman pinong-pino, kundi pinaliit-liit niya. Tapos ito yung ground, ayan, yung ground chicken na binili namin. So, yan lahat ang ingredient ng kanyang ng pagkain ng kuha namin, ng bunso namin. Ayan. <clears throat> Mag-uumpisa na siya magluto mga kasenyor. Muna bawang. So ayan po ang ating dakilang cook.
Dapat pala yan. Isa doon ang ginamit ko. Kaya lang baka mapuno.
So ayan po at lulutuin nila yung bawang. Isusunod niya yung alayatang luya ito.
So ayan po at yung bawang niya iluto na. Kasunod na yung sibuyas. Ayan. So ayan at luto na yung kanyang sibuyas at bawang. Nilagay na niya yung Knorr cubes.
Kasunod nito yung manok.
Pampalasa. Ano yan?
Manok. Yung panahog.
So ayan, sinunod na niya yung giniling na manok. Kailangan kasi yung pagkain ng anak ko talagang yung hindi na ngunguyain.
Mince.
Kung tawagin na dito yun eh mince food.
Mince. Tinadtad.
So,
Lalagyan ko ng konti. Sinabawan ko na ito. Gagamitin ko na lahat. Itong oyster sauce. Sinisimot ko na eh, para ano, hindi masayang.
ayan. So, oyster sauce yun na hinaluan na niya ng tubig at kakaunti naman na. Eh, sayang yung nakadikit sa bote. So, kung magtataka kayo kung ba't ganyan sa kataas, ito yung kanyang tinutuntungan. No?
<laughs>
At kasi yung kanyang balikat, yung kanyang braso, eh, kuha na. Kumbaga sa makina, eh,
Babae.
kuha na yung, ano ba tawag doon? Mahina na. Ngayon, mahina na yung kanyang braso dahil nga sa kuwan, sa rayuma. Kaya ang gusto ng braso niya ay nakababa, hindi yung alanganin yung taas.
So ayan at malapit na rin kuwan yung kanyang giniling na manok. So ayan mga naluto na yung manok. Yun namang carrots ang kanyang ilalagay.
Hindi.
Ah, hindi pala, ito palang kwan.
Bell pepper.
Sorry, mali. Bell pepper na magkahalo yung red and orange bell pepper.
Dadagdagan ko nito, isa, ilalagay ko ng lahat. Parang niluluto ko yung mabuti yung sahog. Ayan.
So, ayan at halos tinitingnan niya kung dumidikit yung kwan sa kawali.
Check, check, check.
Ang kanyang niluluto, kaya nahalo niya. So, yun na isusunod. Yung
Lalagyan ko ng konting toyo at medyo matabang.
carrots at saka celery.
Lagyan ko ng toyo, konti, at medyo matabang.
Ayan at isusunod na niya yung carrots at saka celery.
Sasabayin ko na. Kailangan makakain ng gulay, anak ko eh. I-mix ko lang ng maigi, saka ko tatakpan. Sandali lang ito maluluto.
Pero sasabawan ko alang sabaw.
<clears throat> Yan, mabilis maluto yung gulay na pinadaan sa food processor.
Pino eh.
No.
Yung chicken flavored seasoning.
Okay. <clears throat> Matabang daw, kaya dadagdagan niya ng
Chicken flavored seasoning. Lalagay ko na rin. Susunod ko na itong
cauliflower.
cauliflower.
Yan. <clears throat>
Isang buo ito.
Ang dami ang magiging ulam nung bunso namin.
Ay, naka-frozen naman.
No? Ito.
Ako'y nahihirapan.
Tapos, ito naman eh, hahati-hatiin na niya agad. Tsaka niya ilalagay sa freezer. Yan, yung mga isusunod niya. Ilan na lang yung gulay na isusunod niya.
Eh, yung shrimp, eh, mamaya ko ilalagay kasi tumitigas yung pag sobra ng luto.
Repolyo na lang yata.
Yung ano na lang, broccoli tsaka
Repolyo na lang at saka shrimp, broccoli.
repolyo. Para magparehas ang luto.
Kaya yan at <clears throat> dadagdagan ng sabaw.
Para magparehas ng luto.
Yan ang ulam ng bunso namin, parang buro.
<laughs>
Pero gusto naman niyang kinakain yan at siguro nga hindi na siya nahihirapang umuya.
Isang takip ko lang ito at ilalagay ko na yung hipon para lumasa. Ako, papaibabawin ko lang yung kulo.
Okay. Kasunod na yung hipon na may kahalong oyster sauce. Oyster sauce.
Oyster sauce.
Ayan, halos isang malaking kawali yung naluto sa naulam ng bunso namin.
Nahihirapan ako magluto madalas. Iba.
Yan ang panghuling pampasarap.
Ang magic. Lalagay ko na yung repolyo. Ba, hindi ata kakasya ya.
Eh, pag
<laughs> Hindi, bumababa naman.
naluto yan eh, bababa yan.
Na to.
So ayan o, almost luto na yung repolyo. Ilalagay na niya yung huling sangkap ingredient. Itong broccoli na ipinadaan din niya sa food processor. Hihintayin lang po natin maluto yung broccoli at tapos na itong pagluluto niyang ulam ng anak namin. So ayan, siguro luto na niyan.
Oo, tatakpan ko lang ito, malaluluto na yan. Tapos na.
So ayan po ang lutong ulam ng bunso namin.
Pang isang buwan <laughs> na gulay.
Ewan ko kung ilang linggo niyang kakainin ito. Yung siya naman eh kahit paulit-ulit eh okay lang sa kanya, hindi na mapili sa ulam yung anak ko eh.
Eh, basta karne at may karne.
Ayan na po yung lutong pagkain ng anak namin na niluto ni Mrs. So ayan po mga kasenyor, at kami nakapagluto na ng ulam ng bunso namin. Hanggang dito na lang po yung video ko at maraming maraming salamat sa pagsama ninyo sa aming mag-asawa. Hanggang sa next video na lang po ulit tayo magsama-sama. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!